Ayan, hello po and welcome back to ATE SHENNA TV Vlog. Nag-edit kami kasi hindi pala nakasave yung unang video. <laughs> Sige, ang daldal namin, hindi pala nakasave. Eh, mag-unboxing tayo ng mga gamit ng bata. Ayan, nabuksan na namin to kaliguan. Kasi ito yung kanina. Ayan, isabit mo. <laughs> Ba't tawa ng tawa?
Oh.
Dali na, hindi. Isabit mo lang, try mo lang isabit.
Aram yun, di.
Nag-video kami kanina, hindi pala nakasave. Kaya ayan, ulit kami. Hindi daw niya alam. Hindi, ganyanin mo lang ha. Oh.
Aram yun, oh.
Basta ito po, yung kaliguan ng bata. Maganda to kasi na ano siya, na ano nga?
Ayun.
Ayan, nayuyupi. Nadidisaray. Ito na yan. Ayan, ito na yan. Ano yan?
Oh, may ano.
Ay, pangid ka. Kasi nga may ano to, may paa.
Oo.
Saka na po namin ito i-assemble kapag kailangan na.
Hindi ka na mahihirapan kasi hindi naman mahihirapan.
Ayan, may mga kailangan pala siyang ano. Ganda ng gusto ng Bombay. Bye, papatong kami, bay, ha. Tatabi muna natin. Kasi Bombay busy maglaro. Yan, ano yan, parang higaan. Ano yan, basura.
Kakalasin ko na ini.
Oo. Ay, wag!
Ano?
Ang bobo kayo niyo! Ang gulo kayo niyo! <laughs> Hindi ko na.
Ah, ginagawa.
Ito po parang higaan. Gigisiun mo, sayang ang kaagan. Ito po parang higaan. Naalis naman ito. Ay, hindi pala.
May
Higaan na nga, higaan. Hindi parang higaan. Yan na, yan ang isa. Ayan. Tapos, babalik din natin to. Tapos yung kanina, ito, yung nabuksan namin. Uy, may tao. Uy. Tapos yung kanina,
290.
ito po yung kanina. Ayan. Unboxing natin ulit. Binuksan na namin kanina, hindi naggana yung ano, yung isang video. Sabi niya, ba't daw ako nito nagkuha? Sabi ko, syempre, para pasiguro. Ayan. Ito po ang kanyang laman.
200 lang.
Ayan. Kumpletong set na po ito ng sipon. Tapos may libreng pacifier. Ayan. Kung makikita niyo po. Ayan, may dalawang maliit, tapos may dalawang malaki, tapos may brush sa taas. Ibabalik din natin siya sa box para hindi magdumi. Tapos ay aayusin na lang natin kapag gagamitin na.
Salamat po. Thank you, thank you po.
Ayan. Tapos yung isa din kanina, yung hygiene, yung ano, yung mga pang, ano ng bata. Pakita ko rin. Habang binubuksan niya yung isa, ayan, mapakita ko na muna po ito. Ayan. Kumpletong set na ito, meron na siyang suklay, nail cutter pambata, tapos yung ibang ano, tapos yung pang sa ilong po baga pag may bara. Basta mga essential po yan ng bata, ayan, na pang baby. Bye, huwag kayo magburikat, bye. Nakaburikat ka dyan, bye. Tapos ito nga yung unan kanina. Ayan, higaan ng baby. Babalik na muna natin ito sa plastic kasi sayang. Baka magka-durumihan para hindi na tayo maglaba. Sa akin na rin po sana kami mag-unboxing nito kaso lang eh maulan. Kaya dito na lang. Tapos baka bukas, dali na lang namin ito doon sa kanila. Para doon sa isaran. Tapos next naman tayo. Uy, magupit ha! Dahan-dahanin mo. Ano mo na, ano na. Ay, oo. Ito po yung ganyan, oh.
Yeah, perfect. Actually, perfect man.
<laughs> Ito po yung unan. Tapos ito yung dalawang sandayan. Gray-gray lang tayo para hindi masyadong makulay. Ayan.
Hindi, ito yun.
Ito lang siya. Ganyan lang siya, oh. Diba? Ganyan. Ganyan. Pwede yan pambiyahe. Kala mo yung pambiyahe. <laughs> Kala po niya yung pambiyahe baga pag naalis.
Ah, panturo. Pag naturo mo. No, wag akal.
Hindi. <laughs> Pantulog daw. Ano po yan, nursing pillow pag mapadede po baga. Dito, oh. Dito, oh. Oh, alam mo na. <laughs> Boy, napanood ko yan sa TikTok din. Nursing pillow po yan. Pag mapadede ka para hindi mo, ano, oo, para hindi mangalay sa ano.
Ngalay.
<laughs> Diba, ang dami kong alam. Isang set na po ito nang dumating sa amin. Tsaka sa ano lang naman. Abot mo na yung mga basura.
Ay, madumi.
Nagkadurumihan na nga nung nasampay ko. Nilaban ko po kasi yung mga baby dress. Tapos, oh, buksan mo na yung mga basura.
Alin pa? Ito, wag na muna.
Hindi po kasama na din.
Ang buksan ko.
Pero check lang natin.
Ito, ano to, be?
Ano yan, yung parang kuna na pwedeng duyan.
Una?
Basta, kuna siya, ay higaan siya, pero pwede din siyang duyan. Yan po, i-assemble namin yan kapag siguro mga 9 months na, pwede po. Ang tiyan ko nga po pala ay 5 months. Ayan, 5 months na po siya. Tapos meron na din kami dito mga baby dress.
Ayan, ganyan po ang itsura niya. Nakikita niyo. Ayusin mo ang pakabukas ng ano, ng kahon pa kasi ibabalik din natin yun.
Okay.
Bubuksan ba natin o wag na?
Buksan na natin, babalik na.
Ayusin mo lang ang pakabukas ha. Ayan, siguro po baka bukas, yung mga na-unboxing natin, dali na natin dun sa bahay nila Reyna. Tapos kulang pa po yan. Meron pa akong listahan ng mga kulang ng gamit. Hindi pa po kasi kumpleto. Paunti-unti lang po namin binili. Tapos ayan. Tapos meron na din po tayong mga baby dress dito. Ayan, katulad nito, nagbili na po ako ng sando na isang dosenang sando na pang baby. Ayan.
Eh, bigat pa no. Pantay lang ah.
Parang ano na nga yan, parang 3 in 1. Tapos ayan pa, yung may tali, hindi ko alam kung anong tawag dyan.
Hmm.
Basta mga sando yan.
Ah,
Oh.
ano siya? Ay, sorry ba yun? <laughs> Sorry, bye.
<laughs> Ayan ay high blood kasi yung bay. Basta higaan yan na mali, parang kuna na maliit po. Tapos pwede siyang gawing duyan.
May kasama na pala siya. Oh.
Kung ano nga yung nasa kahon, ganun yan.
Oh, babalik ko na.
Oo.
Ano to?
Ayan, hindi na muna. Eh, harap mo dito. Ano to, libre to?
Oh.
Ay, may free po siyang ganito, oh.
Higaan.
Sapin. Higaan. Pansapin nga. Ibabalik na muna po namin kasi para hindi siya, hindi na muna namin siya i-assemble kasi matagal pa naman. Basta meron ako dito mga baby dress, tig isang dosena na siya. Iba-iba, may sando, tapos may ganito, oh, yung merong manggas. Manggas ba ang tawag dyan? Ayan. Mga baby dress, ayan. Naghanap din po ako ng mga ano, baby dress na kulay violet. Tapos meron din tayong short at pajama. Ayan. Ating kalahating dosenang short, tapos pajama. Ayan. Wala pa po akong lampin, hindi pa po kasi ako nakakabili ng lampin. Kasi akala ko hindi na nalampin. Kailangan pala ng lampin. Tapos yung ano, yung hagpo sa ano, sa tiyan, ay sa tiyan ng baby. Tapos ito naman, mga sombrero, iba't ibang klase. Ayan, iba't ibang kulay.
Kaya itatabi namin muna yan. Guwantes sa kamay. Ayan. Violet din siya. Terno siya nung ano, nung isa. Tapos meron din tayo dito ng pansapin sa leeg ng baby. Tapos, yung mga gamit naman, next natin itong naandito sa Tupperware. Dito ko nga pala ilalagay yung mga damit para hindi madumihan. Ayan. Kulang pa to, may listahan ako ng bibilhin kong kulang. Ito kumot to. Tapos, tama ba to? Hindi ko alam kung tama. <laughs> Hindi ko alam kung tama po to. Nagbili ako nito isa lang kasi pasiguro kasi hindi ko sure kung ito. Tapos nagbili ako ng pang palos. Pang salin. Pang palos. Tapos meron po tayong pang baby cotton buds. Naghahanap ako nung nasa lalagyan kaso ito lang yung nakita ko. Ayan, kaya yan na lang yung kinuha ko. Nagkuha akong tatlo lang. Tapos kanina, may thermometer na akong binili. Ay, may thermometer nang kasama yung ano, yung nasa pink. Uy, hala ka. Ayan, may thermometer pa akong binili na individual kasama nitong mga alcohol. Tapos, marami pa ako ditong kulang pero nakalista na. Tapos, meron din akong 70% na alcohol. Hindi ko alam kung tama yan. Pero tama yan, no? 70% pa. Green Cross sana kaso 71 na lang. Yun na lang ang bibilhin ko sa sunod. Tapos meron po tayo ditong ano ito? Wipes. Wipes na pang matanda. Tapos, manzanilla. Manzanilla. Ayan. Meron na ako.
Kamay.
May manzanilla. Tapos meron tayong, nagbili ako ng ano, ng wipes na malaki. Isang malaki. Tapos, yung isahan na ano. Kasi ito yung dadalhin namin sa ospital. Tapos ito yung sa bahay na lang. Ayan, long pack. Dapat kasi nakahiwalay. Pag mga ano po, pag mga 8 months, mag-upload ulit ako ng hospital bag. Ayan, yung mga wipes namin. Tapos, itong clip. Kailangan pa ba to?
Sa lampin.
Wala pa po akong lampin pero may clip na ako. Susunod, pag nag-ano kami, lampin naman. Tapos yung mga nasa listahan ko.
Tapos nagbili akong diaper, ito lang muna kasi sabi ng tita ko, dapat konti lang muna kasi pag hindi hiyang ang bata, sayang. Kaya ang binili ko po, ito lang muna, maliit lang. Saka na lang. Saka na lang magbili ng marami. Okay. Tapos, bulak. Kulang pa po yung bulak, mabili pa ako. Dalawa lang kasi yung binili ko. Dalawang ganito lang. Medium lang ata ang size nito. Mabili pa ako nito ng tatlo. Kasi yung isa dadalhin, nadala ba ng ano, bulak sa hospital? Hindi na, hindi na. Oo pa.
Oo.
Mabili pa po ako nito ng tatlo. Pero saka na. Tapos ito naman, lagayan ng mga ano, abubot lang. Wala lang po. Tapos ito, inukay ko lang po ito, tapos pinatay ko kay Lulab. Ginawa kong parang kumot. Kasi ang tela po nito ay franel. Mahal po ito ang franel. Mahal po itong tela niya. Inukay ko lang po ito kay Lulab para magamit. Sayang kasi. Ito yung mga kulang pa natin. Dalawang bulak, dalawang Green Cross. Tama, Green Cross. Green Cross na po yung kukunin ko sunod na alcohol para kung sakaling hindi pwede itong kulay blue, may ibang option. Tapos, nabili ulit ako ng cotton buds. <laughs> Baby oil, wala pa pala tayo baby oil. Ayan po yung mga lista ko na bibilihin. Pero tsaka na yan. Kasi hindi man na lang yung ating kailangan bilhin. Ayan po, dito ko muna siya ilalagay. Isasara, itatago. Tapos ayan, sarayin ko na muna po yan. Tapos, ito na yung ibang, ayan, unti pa lang po yan, ang dami ko pang kulang. Tapos andito, sasaray ko na din siya. Ito po ang ating mga gamit pambata. Ayan, mag-outro na po ako and maraming maraming salamat sa inyong panonood. Magba-vlog po ako ulit ng ano, ng hospital bag kapag malapit na tayo manganak.